Para malinlang ang munting kambing at para mailayo sa kalsada, gumawa ang masamang lobo ng dalawang antena mula sa sanga ng puno at dalawang pakpak mula sa malalaking dahon.
Hahaha, kamukha ko mga paru-paro na yon na kaibigan ng mga kambing. Lolokohin ko ang kambing na yon at lalamunin ko siya. Siguradong masarap. <laughs>
Saklolo!
Hindi no. Hindi ako lobo. Paru-paro ako. Tignan mo, ang mga lobo ba ay may ganitong mga antena?
Pe- pero may mahabang buntot ka.
Pero malalaki rin ang pakpak ko.
Ah, paru-paro ka nga.
Oo, oo, oo. Ako ang pinakamalaking paru-paro sa gubat. Nakatira ako sa isang napakagandang lugar. Halika, sama ka sa akin. O sige, pumikit ka. Tapos bumilang ka ng tatlo.
Okay. Isa,
Nagtali si Jack ng manipis na lubid sa kanyang bewang at sinabit ang sarili sa sanga ng puno.
dalawa,
At inugoy-ugoy niya ang sarili pakaliwa't kanan.
tatlo!
Nang imulat ng munting kambing ang kanyang mga mata, nakita niya ang masamang lobo na pinapagaspas ang mga pakpak.
Meh! Nakakalipad ka nga!
Ngunit dahil hindi kaya ng sanga ang bigat ng lobo, nabali ito. At nang bumagsak ang lobo sa lupa, natanggal ang isang pakpak niya.
Ay, nasira ang pakpak mo! Teka, hihingi ako ng tulong. Meh!
Teka lang, di ka pa ba nakakakita ng paru-parong iisa lang ang pakpak?
Iisa lang talaga ang pakpak? Meh!
Nakatira sila sa isang tagong lugar sa gubat. Halika, sumunod ka. <laughs>
Narating nilang dalawa ang isang lugar sa kagubatan na puno ng matatalbog na dahon. Umakyat ang lobo sa isang dahon. Tumalon-talon siya na parang lumilipad sa hangin. Nabighani niya ang kambing na nanonood sa kanya. Lumapit ang masamang lobo sa kambing. Gusto na niyang kainin ito doon. Ngunit sa sandaling iyon, isang lumilipad na uwak ang dumapo sa antena sa ulo ng lobo.
Ah, may uwak! Tulong! Takot ako sa mga uwak! Shoo! Hoy! Alis!
Iniling-iling ng lobo ang ulo niya, pero nakuha ng uwak ang antena sa kanyang ulo bago ito lumipad palayo.
Ah! Kinuha na uwak yung antena mo! Anong mangyayari sa'yo ngayon?
Meron din mga paru-parong may isang pakpak at iisang antena, munting kambing.
Ano? Talaga?
Oo, punta tayo doon sa kuweba kung saan sila nakatira para makita mo mismo.
Sige, bakit hindi? Meh! Interesado ako sa kanila.
Tsaka, kung sino man ang papasok sa kuweba ay matututong makalipad.
Di nga. Gusto ko rin lumipad. Ang galing!
<laughs>
Kinuha ng guro ang malagkit na sinulid na ginagamit nila sa klase ng pagpipinta at kinabit ito sa magkabilang gilid ng pasukan ng kuweba. Tapos ay hiniling niya sa mga kambing na mag-ingay at sumayaw sa harap ng kuweba.
Meh!
Me.
Meh!
Me.
Nang marinig ng lobo ang boses ng mga kambing, naalerto siya.
Aha! Marami pa palang kambing doon. Teka nga, dadalhin ko rin sila dito.
Gusto sanang sunggaban ng lobo ang mga kambing, pero dumikit siya at napuluputan ng malagkit na sinulid. Gumulong-gulong siya at nawala sa kagubatan.
Tulong! Tulong!
Nagpunta ang malaking pating sa gitna ng mga pulang korales at kinulayan ang sarili ng pula na parang miyembro siya ng pamilya ng pulang isda. Kinuha niya ang nakitang kahel na lumot at inihagis ito sa kanyang likod upang takpan ang kanyang matulis na palikpik. Tapos ay bumili siya ng lumot na biskwit na paborito ng mga pulang isda.
Hahaha! Walang isda ang makakatanggi sa mga biskwit na to. Hahaha!
Lumangoy ang pating patungo sa bahay ng mga pulang isda at kumatok gamit ang kanyang ilong. Ang isa sa magkakapatid ay sumilip sa labas sa maliit na butas.
Pero hindi siya estranghero. Pulang isda rin siya tulad natin.
Kaya lumabas ang magkakapatid na isda.
Lika, sama kayo sa akin. Marami pang biskwit sa bahay ko.
Pating siya! Takbo!
Ang isa ay nagtago sa likod ng mga bato, ang isa sa mga korales at ang isa sa ilalim ng bato. Ngunit natagpuan ng pating ang bawat isa at nahuli silang tatlo.
<laughs> Pagpipiestahan namin kayo ng mga tropa ko. <laughs>
Ngunit ang isa sa kanila ay nakatakas mula sa pating at mabilis na lumangoy pauwi ng bahay. Nagpasyang humingi ng tulong ang inang isda sa higanteng balyena na si Willie. At lumangoy silang tatlo patungo sa kinaroroonan ng tropa ng mga pating.
Nang kakain pa lang ang mga pating, nagulat sila nang makitang dadalawa lang ang isda nila.
Um, pero, um, pero dadalawa lang yung pulang isda, boss. Ha? Ano? Um, di, di kaya nat natakasan ka ng isa, boss?
Oo, ako ang tumakas.
Ano?
Noon nila nakita ang malaking balyena na si Willie at takot na takot sila. Sa ganitong paraan nailigtas ang dalawang maliit na pulang isda. Agad nang umanga si Willie at sinubo ang tatlong pating.
Naku, lagot na! Tulong! Saklolo! Sa katunayan, teacher ako. Nakalimutan ko lang dalhin ang salamin ko kaya hindi ko mabasa ang address. Maisasama mo ba ako sa camp, iho?
Masigasig na pumayag ang hedgehog sa hiling ng hyena. At sabay silang umalis papunta sa Teacher's Day Camp. Nahirapan magpigil si Hector nang makarating sila sa camp dahil kahit saan siya tumingin, nakita niya ang maliliit na hayop na gusto niyang kainin. Ilang sandali pa, lumubog na ang araw at ang langit ay napuno ng mga bituin. Ang mapanlinlang na hyena na si Hector ay nagkukubli para makapangbiktima ng guro at mga estudyante na nakapalibot sa siga.
Sa sandaling patayin nila ang apoy, huhulihin ko ang bawat hayop na tumatakbo sa dilim. <laughs>
Nang sabihin ni Teacher Bear na oras na para matulog, binuhusan niya ng isang balde ng tubig ang apoy at tumalon sa kanila ang hyena. Ah! May hyena!
Ma!
Saklolo!
Ah!
Tulungan niyo kami!
Takbo!
Habang ang mga hayop ay nagtatakbuhan sa takot, si Baby Hedgehog naman ay nakabalik sa camp sa liwanag ng North Star at natigilan siya sa kanyang nakita.
Naku, hindi, hindi siya teacher. Niloko niya ako.
Agad-agad na binato ng hedgehog ang mga tinik sa kanyang likod papunta kay Hector. At nakulong ito sa masikip na espasyo. Hindi makagalaw ang hyena sa kulungang tinik, kaya sumigaw siya.
Hoy! Pakawalan niyo ako! Sige, pangako hindi ako mananakit. Aalis ako agad sa camp na ito.
Dahan-dahan na lumapit ang hedgehog sa hyena.
Hindi dapat ako nagtiwala sa'yo. Hindi ka teacher. Ikaw ay mapanlinlang na hyena. Umalis ka na dito. Kung hindi ay gagawa ko ng mas matinik na hawla para sa'yo.
Sa tulong ng hedgehog, natanggal ang mga tinik at mabilis na tumakbo ang hyena palayo sa camp. Ang troll, nasawa na sa pagkain ng mansanas at damo sa mahabang panahon, ay gutom na gutom. Maya-maya pa, maririnig ang mga yapak ng panganay na kapatid sa tulay at galit na hinarangan ng troll ang daraanan ng malaking kambing.
Sino ka? Ano ang ginagawa mo sa aking tulay?
Sinabi ng malaking kambing na tatawid siya sa ilog at makikipagkita sa kanyang mga nakababatang kapatid. Pero hindi kita padadaanin, sabi ng troll, dahil ilang oras na akong naghihintay para makakain ng kambing. Nang huhulihin na ng troll ang kambing, sabi niya, "Teka, madumi ako. Kung kakainin mo ko, magkakasakit ka. Maliligo muna ako sa ilog at saka mo ko kainin." Tapos ay pumunta siya sa gilid ng tulay. Dahil hindi na makayanan ng gutom, hindi nakinig ang troll sa kambing at sinugod ito. Nakaiwas ang bruskong kambing at nahulog ang troll sa ilog.
Hindi! Nanakawin natin ang mga saging ng unggoy. Lalagyan natin ng bato ang bulsa ng mga kangaroo at bibigyan natin ng sirang hazelnut ang mga artilya. Sa ganitong paraan, magiging kampiyon tayo uli. <laughs>
Mabilis na dumaan ang mga araw at sa wakas ay nakapasok sa finals ang mga jackal at mga panda. Ngunit bago ang huling laban, ang mga jackal ay may gagawing pandaraya. Isang manlalaro nila ang palihim na naglagay ng makating pulbos sa ilong ni Pandapi. Sa mismong araw ng laban, namula at nangati ang ilong ni Pandapi, kaya nagsabi siya na hindi niya kakayaning maglaro. Naalarma si Moroduna, nag-isip siya at sa wakas, gumawa siya ng desisyon at lumapit kay Resi.
Humanda ka, maglalaro ka rin.
Pero di ba sabi mo, sigurado ka po bang gusto mo akong maglaro?
Wala akong magagawa, iha. Hindi pwede kapag kulang ng manlalaro sa laban na ito.
Nang matanto ni Resi na walang tiwala sa kanya si Kapitan, sumama ang loob niya at palihim na umiyak sa ilalim ng puno. Habang umiiyak siya, may narinig siyang mga boses sa kabila ng palumpong. Si Vigo na kapitan ng mga jackal ay kausap ang star player nila na si Kompala. May hawak itong bote.
Si Lolo Jackal ang gumawa nitong gamot sa bote. Bibigyan ka nito ng lakas ng sampung cheetah at mas mabilis kang tatakbo kaysa sino man kapag ininom mo ito.
Nang marinig ito ni Resi, agad siyang lumapit kay Moroduna para isumbong ang kanyang narinig.
Kalokohan lang yan, bata. Itigil mo na ang pag-imbento ng mga bagay-bagay. Sige na, isuot mo na ang jersey mo.
Malungkot si Resi na pumunta sa dressing room. Oras na ng laro, makalipas ang sampung minuto, nilagpasan ni Resi ang dalawang jackal at humarap sa goalkeeper. At buong lakas na pinadaan niya ang bola sa pagitan ng mga paa ng goalkeeper at papasok sa lambat. Lahat ay humanga sa munting panda. Ay mag-isang nagtungo si Moroduna sa mga palumpong. Habang nag-iimbestiga siya sa paligid, nakita niya ang bote ng gamot na tinutukoy ni Resi.
Ha? Tama nga si Resi. Natagpuan ko ang boteng ito sa mga palumpong kung saan na totoo nga ang sinabi mo. Mandaraya ang mga jackal na yan.
Nagkatinginan ang mga manlalaro sa gulat pagkatapos marinig ang totoong pangyayari. Nilabas ni Moroduna ang basyo ng gamot at sinumite ito kay Referee Wolf. Sumugod si Referee Wolf sa mga jackal. Pinalaya sila sa Jungle Cup at binawal na sila sa mga paligsahan.
Buksan ang pinto at papasukin ako. Kung hindi, hihipan ko ang bahay mo hanggang sa masira at makapasok ako.
Hindi mo yan magagawa dahil matatag ang bahay ko.
Kaya hinipa ng lobo ang bahay hanggang sa nawasak ito at lumipad. Mabilis namang nakatakas palayo ang baboy. Tumakbo siya papunta sa bahay ng gitnang kapatid na gawa sa mga sanga ng puno. Kumatok siya. Nang bumukas ang pinto, parang hinagis ng baboy ang sarili papasok sa loob ng bahay.
Dali! Isara mo ang pinto! Baka pumasok dito ang lobo!
Huwag kang mag-alala, bunso. Hindi na tayo maano sa bahay na to.
Maya-maya ay dumating ang gutom na lobo sa kahoy na bahay ng pangalawang kapatid at sumigaw.
Buksan ang pinto at papasukin ako. Kung hindi, hihipan ko ang bahay mo hanggang sa masira at makapasok ako.
Hindi mo masisira ang bahay ko.
Kaya hinipa ng hinipa ng lobo ang bahay hanggang sa bumagsak ito. Kumaripas ng takbo ang magkapatid na baboy papunta sa pangatlong bahay. Bahagyang nakalayo sila sa lobo.
<sighs> Kuya, papunta na dito ang lobo. Anong gagawin natin?
Sumagot ang panganay na baboy na may kumpiyansa sa sarili.
Huwag kayong mag-alala, hindi mapapasok ng lobo ang bahay na to.
Maya-maya, dumating ang gutom na lobo sa bahay na bato ng panganay na baboy at sumigaw sa tatlong maliliit na baboy.
Buksan ang pinto at papasukin ako. Kung hindi, hihipan ko ang bahay mo hanggang sa masira at makapasok ako.
Huwag mo nang subukan, masamang lobo. Hindi ka maaaring pumasok sa bahay na ito.
Nagalit ng husto ang lobo, kaya buong lakas na hinipa ng hinipa ng bahay. Ngunit walang nangyari. Paulit-ulit niyang sinubukan, pero hindi niya ito natinag. Dahil sa pagod, nagpasya ang lobo na sumubok ng ibang paraan para makapasok sa bahay. Nakita niya ang chimenea sa bubong at nagsimulang umakyat. Napagtanto ng panganay na baboy na ang lobo ay umakyat sa bubong para pumasok sa chimenea. Kaya mabilis niyang sinindihan ang pugon sa ilalim nun at nagsalang ng isang malaking kaldero na may tubig. Nang maakyat ng lobo ang chimenea, hinulog niya ang sarili sa loob nito at dumiretso sa kumukulong kaldero.
Ah, tulong! Aray, mainit! Maluluto ako dito. Ah, ah.
Sa wakas ay ligtas na sila sa lobo. Masayang nagyakapan ang magkakapatid na baboy.